Ayan mga kainsan, update nga po tayo muli ano. Ayan. At uh, ayun na po yung natirang ano, mga tiles na ano. Mukhang kulang pa yung tiles na ginagamit nila. Parang kulang pa. So tara, papasukin natin. At nandito tayo ulit. Maaga tayo nandito. Ito yung mga mga natirang ano, gamit. Ayan o, mga kainsan. Tapos pasukin natin dito sa loob. Uh, bali ano po tayo ngayon, Biyernes mga kainsan. Uh, update lang po natin kung ano yung natapos nila kahapon. Kahapon po ay Huwebes ano mga kainsan. Ayan, nandito na nga sila oh. Nandito na silang banda. Bali, ayan. Uh, yung tinutuloy nila yung pag ano, pag-asintada. So matigas na nga po ito. At okay na po itong tapakan. Ayan oh. Ito nga po yung kanyang sistema na ano, paglagay oh, mga kainsan. Ayan siya oh. Yung pinaka-clip niya. Para yung siwang ng ano, pinakasiwang dito. Ayan. Ayan nga po, maganda na rin po rito ano. Maganda na. Malaki na po yung natatapos nila. Halos kalahati na mga kainsan. Ayan. Pati dito, ayan, natapos na rin po ito. Nung isang araw hindi pa po ito. Kalahati pa lang dito. Bali ngayon, nangalahati na silang natapos. Ito na lang po yung ano, medyo malaki na ano. Pero baka makaya na po ng dalawang araw yan mga kainsan. Tapos isama pa yung doon sa may C R mga kainsan. So ayan mga kainsan, nandi, nakakapag-update na nga po tayo rito. At uh, yan, at uh, bukas uh, gagawa ulit sila mga kainsan. Dahil Biyernes ngayon, uh, yun po ang day off. Tapos Sabado may trabaho rin sila. Pinapasukan po nila yung Sabado. Dapat nga dalawang araw wala, wala silang pasok. Pero pinapasukan nga nila ng pati Sabado. So ayan, hanggang sa muli mga kainsan. Naway nagustuhan nyo pa rin ang ating simple video ngayong araw. So meron po tayong susunod na video ano. At uh, panoorin po ninyo yung papunta natin ng Musamia. So meron tayong mahabang video doon mga kainsan. So abangan nyo po yan mga kainsan. So tara at uh, may lakad tayo ngayong araw. May deliver tayong pagkain.